P B L shocking lipatan at alisan ng team. Listahan ng mga players na sangkot sa paglipat. What's up, Volleyball Nation? Welcome back to my YouTube channel. Narito ako para magbigay sa inyo ng updates tungkol sa mundo ng volleyball. Pero bago yan, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Hindi pa nga muli nagsisimula ang P B L action ay kabi-kabilang pasabog na ang lumalabas dahil sa mga lipatan at alisan ng team na nagaganap. Kamakailan nga lamang ay maagang namaalam ang Team Nxled kina Ivy Perez at Bang Pineda, gayon din ang Farm Fresh kay Delerio. Habang si Joe Fernandez ng Cignal ay namaalam na rin sa Team Cignal. Subalit hindi rin nagtagal ay may mga team na agad na kumuha sa kanila. Delerio to Nxled kasama si Joe Fernandez. Habang fresh na fresh nga ang pag-alis ni Heather Guino-o sa Capital One at nalipat na nga ito sa Cignal, kung saan ay marami ang natuwa sa kanyang paglipat at sana raw ay mabigyan ito ng playing time dahil mahusay naman si Heather sa opensa, depensa at ang kanyang mga services. Samantala ay balik P B L na rin si Jerrili Malabanan na dating Cignal, pero ngayon finally ay makakasama niya, niya muli ang kanyang dating coach na si Coach Roger Gorayeb under Capital One. Maaga ring nagpaalam si Erica Santos sa P L D T at sinasabing malaki ang tsansa na malipat ito sa Choco Mucho. Subalit ang ilan naman sa mga pahiwatig ay Nxled din ang team na pupuntahan nito. Nababalita rin ang pag-alis ni Des Clemente sa Capital One, kung saan siya ang tinutukoy sa isang blind item na super tall and not so young na M B. Habang ikinakabit din ang pangalan ni Fifi Sharma rito, na bali-balitang tapos na rin ang kontrata sa Akari. Kamakailan nga ay kumalat pa na lilip, ang lilipatan nito ay ang Rebisco team na Creamline. Kasama pa dyan si team captain Michelle Cobb ng Akari na bali-balitang lilipat ng ZUS Coffee na siyang tinutukoy sa underrated super pretty setter. Well, hindi dyan natatapos ang mga kabi-kabilang balita. Si Mars Alba at Aduke Ogunsanya ay may mga espekulasyon din na aalis na rin ng Choco Mucho. Sa nakaraan ngang pahayag ni Coach Dante, ay marami silang kukuhanin na players bilang paghahanda sa paparating na conference. Katulad na rin nga raw ba ito ng Nxled na nagbabawas na talaga para sa pagdating ng mga draftees, especially Bella Belen na pinaghahandaan nga raw ng team at management. Well, kasama na rin dito ang mga sure na lilipat ay ang tandem ni Ces Molina at Riri Meneses mula sa Cignal. Malakas ang usap-usapan na sasamahan nito ang kanilang mga dating teammates na sina Dakis at Jack Dinala sa Farm Fresh.
Habang si Eya Laure naman ay mukhang sure na sure na sa Choco Mucho. Samantala, inaabangan na rin ang lilipatang team ni Super Libero ng Galeries na si Alyssa Eroa na maganda ang ipinakita sa nakaraang conference. Talagang paniguradong maraming magaganap na lipatan at alisan ng team bago pa magsimula ang P V L Conference. Nariyan pa at inaantay na rin ang second P V L draft na talagang kaabang-abang kung sinong mga U A A P graduates ang mapupunta sa iba't ibang teams ng P V L. Anong masasabi niyo rito? Leave a comment below.
Thank you for watching and don't forget to subscribe.